Yung potential 2025 senatorial race sa survey namin last year, nung, if I'm not mistaken, ma'am, November, wala pa po si dating Pangulong Rodrigo Duterte doon.
Mm.
So ang kasama pa lang po si Congressman Pulong Duterte, Paolo Duterte.
Hmm.
Within top 12 po si Congressman Paolo Duterte.
Hmm.
Ngayon, nung dinagdag po namin si Presidente Duterte po, dating Pangulo, natanggal sa top 12 si Congressman Paolo Duterte.
Hmm. Mhm, mhm, mhm.
In fact, number 1 kaagad si dating Pangulong Duterte. Pero ang epekto po nito, dahil dalawang Duterte po yung nasa listahan ng pagpipilian ng mga respondents, bumaba po yung naging rating ni Congressman Paolo Duterte from ay number 10 po siya nung November, napunta po siya within top 20 pa po, 16 to 20 po
Mhm. Mhm.
Oh.
yung naging range niya.
Layo, ah. Mm, mm.
Ang layo bigla.
Effect po nung pagpasok ni Pangulong Duterte sa kanya. And hindi lang po natin alam ngayon yung epekto kapag pinasok po natin ngayon si Mayor Baste Duterte. Ano po yung epekto nito sa tatlo na po yung Duterte na kandidato po doon.
Tatlo, oo.
May ginawa din kasi kami, Sir Michael, Ma'am Ina, simulative survey na yung sa listahan po kasi namin ngayon, nandun po si Pangulong Duterte.
Hmm. Hmm.
Gumawa po kami ng simulative na what if hindi po tumakbo si Pangulong Duterte.
Hmm.
Nakita namin from within 20 to 25 po si Congressman Paolo Duterte, pumasok po siya sa top 15 kung hindi po
Mhm. Hmm.
Oh, okey.
tatakbo ang kanyang ama. So yun po yung epekto ng dalawang Duterte. What if tatlo?
Mhm.
Yun yung kailangan po natin malaman sa July.
Mhm.
Aba, parang si ano lang, si tatay lang ang sakalam kumbaga siya lang talaga ang pipiliin sakali man ano, pumasok ang marami.
Oh, so hindi lang pala maliit. Oo. Oo, pero kung wala siya, ang ibig sabihin pipili kung wala siya, pipili ako ng isa pang Duterte, parang gano'n ang nangyari.
Gano'n.
Pero ang laki ng talon 'no, hindi ibig sabihin na yung pagiging number 1 ni dating Pangulong Duterte could equate to pagiging number 1 din kung sino man ang Duterte.
Yeah.
Pa kasi sabi mo nga, from 12 to 20 o to 20 plus, parang gano'n.
Hindi po eh. Ang lumalabas dun, Sir Michael, dun sa simulation po namin ay 15 to 20% po ng first na kasama po sa voter preference si Pangulong Duterte.
Hmm. Mm.
Ang pinili po, kung di po siya tatakbo, si Congressman Erwin Tulfo. Hindi,
Mm.
Ah, siya ang nakanakaw, siya ang nakakuha, oo, okey.
ang second lang po si Duterte. Siya po yung nakuha ng 20%. So that guarantees na maka first place palalo po si Congressman Erwin Tulfo.
Mm.
Kung if that's the scenario po that will happen.
Mhm. Mhm.
Mm.
So magugulo pala ang mundo ng mga survey firms ngayon kung saka-sakaling tatlong Duterte kasi maaaring makakuha, mag-agawan o makaalis ng puwesto sa ibang mga kandidatong potentiable ang tatlong Duterte.
Yes, sir.
So hindi ibig sabihin nito, ang fact na sinasabi mo, na yung tatlong Duterte pasok kaagad, no? Kasi parang nalaglag nga si Pulong nung dalawa pa lang sila eh.
Oo.
Ah, ganun ba yun, Mark?
Yes, sir.
Yun po, based doon sa nakita po namin, yun po yung naging epekto eh.
Mhm.
It's a different effect from kay Congressman Erwin Tulfo and kay Media Executive Ben Bitag Tulfo po, wherein pagpasok po ni bumaba konti po yung kay Congressman Erwin pagpasok po ni Ben Bitag Tulfo.
Mhm. Mm, magkapatid, oo. Mm.
Pero hindi po ganun kalaki yung dip sa kay Congressman Erwin nung pagpasok po ng kapatid niya.
Mhm. Mhm, mhm.
But it's a different effect naman po nung kay Presidente po and sa kay
I think
Mhm.
Congressman.
a simpler explanation could be, Martin, tama ba? Hindi ibig sabihin na kung mataas si former President Duterte ay mahahatak niya, maimpluwensyahan yung ratings, magiging mataas din dun sa kanyang dalawang anak.
Hmm.
Tama ba yun, Martin?
Tama po, that's right. That's a great